Purol. <laughs> Purol kuya, purol. <laughs> Purol siya mga lods, purol. Oh, purol. Kamay sa likod. So, kuha mo akong kahoy na ganito kahaba. Kahit ganito lang. Kahit anong kahoy. Na mataba na konti.
Ano ka mo? Pakita natin kung gaano kapurol yung itak natin. Testingin natin kung gaano sa kapurol. Lagyan natin ng balot itong kahoy. So, ito yung itak. Ito yung tama niya. Isa pa. Magaan to eh. Wala bang matigas? Ayun, naputol na. Yung matigas-tigas, bunso. Naputol na. Ito yung tama ng kahoy. Sa punit. Kabilaan. Hindi, yung matibay. Matibay. Kasi marupok yan eh. Huwag yung marupok. Kahit dos por dos. Mabigat yan. Eh. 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 Atras. Punta mo sa camera. Tapat. Ito. Ito tayo. Tayo nang maayos ha. Baka bumagsak ka.
<laughs> Kaya, kaya naman, di ba? Ano? Ito yung hita ng tao. Sample natin pag walang bulong, mga lods, ha. Ito yung hita ng tao. Ito yung kanyang pantalon. Sample, ha. Hawak. Punit. Hiwa. Isa pa. Bagsak lang to, mga lods. Para malaman ninyo kung gaano kapurol. Yan ang nangyayari pag walang bulong. Ito yung tama. Pati kahoy inabot. Pakita mo sa camera.
Tatlo,
Bakat, tatlo. Okay na, so, maghiwa ka dyan. Talim pa naman yan. Bawas mamaya, papakita ko kung saan ko ito inahasak para malaman ninyo na purol. Oh, okay na? Linisin mo dito, so. Peram yan. So ngayon, dahil ito ay maraming N B I nakakargahan sa Wednesday, marami tayong kakargahan, puro mga N B I. So kailangan hasain natin ito ng matalas, matalas na matalas. Pera muna ako, Hal. Hal, pera muna ako.
Eh, hawakan mo to. Para makita nila kung saan natin inahasa yung pangkabal. Dapat mo rito.
Ay, bakit saan?
Ayan. So, para makita ninyo kung saan inahasa na ito ay talagang totoong purol, pakita ko sa inyo kung saan. So, matalim siya pero hindi pa ako kontento sa talim niyan. Usog kang konti.
Aha, ha. Miss mo na ulit magpataga. Oh, bro, ano? Sige, punta ka dito. Sarap nga niyan talaga. Sa mga bagong member din ng Hunter, tatagain din yan. Babasbasan yan. Bibigyan ng kabal ang katawan. Yan. Hinahasa, hinahasa. Para lalong tumalim. Yan yung pinangtataga sa taong binasbasan ng kabal. Ibig sabihin ng kabal, yung hindi tatabla ng patalim ang katawan.
So, eto na siya ngayon mga lods.
Ngayon, testingin natin kung talagang matalas ba. Hawakan mo.
Oh.
Oh, hindi pa. Tingnan natin kung matalas ha.
<gasps> Aray. Ayun. Kumikina.
Talas ba? O purol? Asan na yung kahoy mo, bunso? Ito yung mga tama kanina nung tinesting natin.
May bayad po ba magpataga? Wala bro. Punta lang kayo dito kung gusto niyong magpapabasbas. Para kayo ay magkaroon ng kabal.
Kunyari, ito yung hita ng tao. Ito yung sapin.
Oh. Pag walang dasal, walang karga ng kabal, hiwa yan. Yun. Ba?
Kapag may karga, suga.
Pag may karga, hindi tatalab yan. Ayan. Patingin. Ay, wala oh. O, diba?
Pero masakit.
Masakit nga lang, pero hindi tatalab yung itak. Parang ano lang yan eh, parang pinalo ka lang eh.
Okay na. So ito mga lods, ah, uh, kaya natin pinatalas ng ganito kasi sa Miyerkules pupunta kami sa Bataan, so marami tayong mga tropa na N B I nakakargahan doon. So kaya patalasin natin ng todo <laughs> para maramdaman nila yung tunay na talim.
Ah, Mer- Merkules tayo magpabataan.
Hmm, Miyerkules na, nag-set na si Sir. So ayun, ito yung pinagkakabalahan ko mga lods ngayon. Ayan. So mga pangontra. Ayan, may mga bagong gawa tayo rito. Ito yung bagong gawa natin, mutya ng langgam. Ito yung binabaon sa balat oh.
Pwede sa tuhod, walang problema sa tuhod dyan. Kaya lang, kung ikaw nga, hampasin ka ng kahoy sa tuhod, ang sakit-sakit eh. Kahit saan bahagi yan, pwede yang itaga kahit sa leeg pa. Kaya lang, doon sa mga parte na maraming tinatawag dito na buto, yun ang mga masasakit tamaan. Walang problema dyan kahit sa leeg pa. Ito yung mutya ng langgam, ito yung kinakarga. Maliliit lang yan mga lods, mukha lang malaki sa camera. Ito, ibinabaon. Yan yung mutya ng langgam na kinukuha sa nuno sa punso, yung matataas na ano, na tawag dito, lupa. So yan yung ating mga ginagawa ngayon. Pinapatigas pa. Ito mga matitigas na to. So yan, sa mga gustong maka-avail nito, pampaswerte na mutya ng langgam. Huwag lang ito, ito sa akin to, liklay. Ito, meron pa ditong isang liklay o sa gusto nito, available to. Yung mga yan, mga available pa. Kagagawa lang natin. Tapos, singsing na ginagamit namin sa spiritual combat, eh, yung dinidikit sa daliri. Tapos, meron tayo ditong uh, ox. So, yun, sa naghahanap ng matinding pang-combat spiritual, sa mapang matindihan na to. Ito yung O X na tinatawag O X na medalyon. So yan, automatic yan mga lods. Kahit hindi nyo nadasalan yan, automatic na to, kargado na. Yun sa mga ano, mag-P M na lang kayo. Oh, nagkanda tapo na. So yun, mapagpalang tanghali sa lahat at nag-aantay pa kami ng ibang mga darating. Oh, so yun, ingat-ingat kayo palagi. God bless you more mga idol.